Yan mga guys. Nag-ano tayo mga guys. Bislar mga guys. Anong tawag nito sa inyo mga guys? Itong isdang ito. Mga guys. Mga ano ito mga guys, yung mga tinik.
Hmm.
Kaya nag ano ko.
Yan mo kabisaya ra.
Naggaglabas ako mga guys.
Ay nagbibidyo.
Matinik kasi itong isdang ito.
Gakit apro.
Yan ano nang apro.
Ha?
Hindi ba yun?
Kaliwagan na guys.
Binaba ay kapra kata.
Ay, kuan. Pero lang out of lang.
Nagalis-gisan na to.
Kung hindi mabaay.
Nabay nga ni kina ay kumabay ko ng bisara.
Sumala mga guys. Kaya na ano, natagalan.
Brunos, Brunos, Brunos.
Dito na naglampas ako sa kabila ng mga guys.
Ka, ay makapala.
Nagbalyar. Nagbalyar mga guys.
Okay, mundo ay mula sa ha. Ay, nagpamana ray.
Hindi
Pamana right eh, Bobis lang.
Maado-ado ano.
Ay, hindi.
Kahugor ka raig patagat ah.
Hindi pahaitan na kami nag kuha na ang kulbong ay. Inabawatan na kami sa baskaw.
Now yan ay hantoy ka mo sa taga?
Galente.
Ay, hanto sa kuan. Hal, sa kuan, kuan ay. Pa, pabalay ka na ay. Tumur it kabugaan ay.
Nung oras ka tong uyan.
Syarong ko, sugit o yan og laong mga hangin.
Okay, na <laughs> okay na tinag. Batera ka kaga pa na na iba ako. Sutso nagkakuan ay galente.
Di pa ka nabayag bagla ang barot.
Aw nagbaraw to ka mo?
Agtuyo kisin ba? Kisin ba saragat kung ganda ka?
Ay nagpurba. Dong ma papunta nga na tan ay. O tan nga
Maramo, ramo.
Ang kahonit na.
Hindi ko uya pang rente ay hindi hagto pa.
Ahag daw pa ay agay ka nila.
Uya pa napaula.
Isang agay. <laughs> Agay.
Ay silang na naday.
Mapagay agar to. Ay manong bayro guys.
Silang ni Lola ay hagto pa ko no.
Mga alas diyes siguro kira kapaw. Ay kwan ra sir napagsaray gabi ay bukor aga abis na ay aga nga nga aga mga lang tagto. Aga-aga ay. Ay. Ano? Ah, umbray. Maga goro ka eh. Gahain ka bagyo. Kapatas nga yan. Go. Yes.